Los Angeles Lakers tinanggal na sina Jaxson Hayes at Alex Len sa lineup. Christian Wood at Nick Claxton ang papalit. Pero bago yan, pinagtawanan ngayon sa social media si Anthony Edwards matapos ang nakakahiya nilang pagkatalo kontra sa Golden State Warriors sa Game one ng playoffs kung saan nanakawan pa sila ng home court advantage. Matatanda ang sinabi mismo ni Edwards matapos nilang talunin ang Los Angeles Lakers na gusto niyang makaharap ang Warriors dahil para sa kanya, ibang klaseng kalaban ang team na ito. Ipinakita niya ang labis na kumpiyansa at hindi nagtagal ay naging dahilan ito ng matinding pambabatikos. Ayon sa mga fans, tila masyado raw maagang nagyabang si Edwards at ang buong Minnesota Timberwolves. Hype na hype daw sila sa kanilang sarili na kaya nilang pabagsakin ang isang koponang may experience na tulad ng Warriors. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang mapansin ng mga netizen na sa first half ng laro, isa lang ang naipasok na puntos ni Edwards. Samantalang wala pa si Stephen Curry sa second quarter, nahirapan pa rin ang Timberwolves sa opensa at depensa. Dagdag pa dito, inamin ni Jimmy Butler na kahit wala si Curry, ramdam pa rin ang epekto ng kanyang pagkawala. Sinabi niya sa isang interview na sana raw bumalik na si Curry dahil hindi raw biro ang laro kung wala siya. Napaka-importante raw ng presensya nito kahit hindi siya ang pinakamalaking scorer sa laro. Ayon kay Charles Barkley, isang malaking aral ito kay Edwards. Aniya, walang magandang naidudulot ang pagiging mayabang nito. Sabay banggit na puro hype lang si Edwards pero isang puntos lang ang naitala nito sa first half. Malinaw raw na hindi sapat ang salita kung wala sa gawa. Kaya kahit pa manalo pa ang Minnesota sa Game two, ang unang panalo ng Golden State sa Game one ay simbolo ng kanilang karanasan at galing. Samantala, sa pagtatapos ng twenty twenty-four twenty twenty-five N B A season para sa Los Angeles Lakers, naganap na rin ang mga inaasahang pagbabago sa kanilang lineup. Ilan sa mga manlalaro ay tuluyan ng magpapaalam at hindi na isasama sa mga susunod na plano ng koponan. Kabilang dito sina Alex Len, Markieff Morris at ang center na si Jaxson Hayes. Kahit pa malaki ang naitulong ni Hayes sa regular season, hindi pa rin siya binigyan ng panibagong kontrata ng Lakers. Ito ay malinaw na indikasyon na may mas mataas na layunin ng front office na pinangungunahan ni Rob Pelinka upang mas mapabuti pa ang kanilang frontcourt. Gagamitin nila ang mga bakanteng pwesto upang makakuha ng mas magaling at mas athletic na mga big man sa pamamagitan man ng free agency o trade. Hindi rin nakaligtas si Alex Len na halos hindi naging epektibo ngayong season. Kaya sa ngayon, may dalawang bakanteng pwesto na available para sa dalawang bagong centers na maaaring magbigay ng bagong sigla sa team. Ayon sa isang N B A insider, isa sa mga tinitingnan ng Lakers ay ang pagbabalik ni Christian Wood. Matatandaan na siya ay na-waive noong nakaraang trade deadline dahil sa kanyang injury at pinalitan siya ni Alex Len. Ngunit ngayong nakarecover na siya mula sa kanyang surgery, may tsansa siyang makabalik kung papayagan siya muli ni Pelinka. Isa pang target ng Lakers ay si Nick Claxton ng Brooklyn Nets. Ayon sa mga ulat, maaaring makuha ng Lakers si Claxton at sharpshooter na si Cam Johnson kapalit sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent at isang first round pick. Sa naturang trade, makakakuha ang Lakers ng batang big man na kayang sumabay kina LeBron James at Luka Doncic kung sakali mang mangyari ang ibang trades, pati na rin ng isang elite shooter sa katauhan ni Johnson. Ang mga hakbang na ito ay malinaw na pagpapakita na seryoso ang Lakers sa pag-rebuild at sa hangaring makabalik sa championship contention.